Bagamat bumaba ang kaso ng dengue sa buong lalawigan ng Pangasinan, nakatutok pa din ang Provincial Health Officer sa ilang mga lugar, kagaya ng limang mga bayan at lungsod, kaugnay sa mga waterborne diseases kagaya ng dengue. Sa naging panayam ng iFM Dagupan kay Provincial Health Officer Dr. Ana de Guzman, sinabi nito na mas mababa ng 32% ngayon ang kaso ng dengue sa buong lalawigan. Sa huling tala ng PHO, nasa 1,425 ang kaso ng dengue sa Pangasinan, kung saan ay 12 naman ang namamatay. Pinakabata sa mga namatay, isang 8 buwang gulang na bata mula sa bayan ng Bugallon. Maliban sa Bugallon, kasama sa limang binabantayan ngayon ng PHO ay ang mga bayan ng Bayambang, Balungao, Umingan at San Carlos City. Noong nakalipas na taon, nakapagtala naman ng halos 3,000 o eksaktong bilang na 2,099 ang naitalang kaso ng dengue sa Pangasinan, kung saan lima dito ang namamatay. Kasama na dito sa iFM Dagupan, ito si Idol Badz Agtalao, Tatak RMN.